Aries, maging mas maingat sa pakikipag-usap sa mga bagong kakilala ngayong araw, dahil baka sila ay mangmanipula. Palakasin ang iyong pakiramdam upang makaiwas sa kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Taurus, iwasan muna ang pagsama sa mga kaibigan sa paggala, dahil maaari itong magdulot ng hindi magandang bisyo o walang kapararakang gastos. Umiwas din sa alak ngayong araw, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Gemini, maging matapang sa pakikitungo sa mga taong mahirap kausapin upang lumayo ang mga taong nagsasamantala. Kapag gagawa ng desisyon, siguraduhin ikaw ay relax at kalmado upang maiwasan ang pagkalungkot, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Cancer, maging matalas ang isipan sa pakikipag-usap, kahit sa matagal ng kakilala, upang makaiwas sa mga hindi inaasahang gastos o galit. Iwasan din ang pagkain ng lamang loob sa gabi, ito ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Leo, umiwas muna sa malalaking katawan ng tubig ngayong araw at huwag magtagal sa pagligo sa madaling araw. Iwasan ang madaling magalit dahil maaaring magdulot ito ng kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Virgo, maging alerto sa pagbiyahe at iwasan ang pakikipag-usap sa mga hindi kakilala upang maging maayos ang araw. Huwag kaagad pumayag sa mga plano ng kaibigan, maging matalino sa iyong mga desisyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Libra, maging maingat sa mga importanteng gagawin ngayong araw at mag-pokus upang maiwasan ang mga suliranin sa hinaharap. Ang pagiging maingat ay magliligtas sa iyo mula sa kalungkutan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw. Nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Scorpio, maging maingat sa pagsasalita, lalo na sa trabaho, upang hindi ka mapintasan o maiinggitan. Iwasan din ang pagbibigay o paglilibre dahil maaari kang mawalan ng swerte nang hindi mo nalalaman, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.
Sagittarius, maging maunawain kapag ang kausap ay kapamilya, ngunit kung ibang tao ang kausap, maging strikto upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Kung may ekstrang pera, huwag basta magbigay upang hindi ka magsisi o malungkot, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Capricorn, maging maingat sa pakikipag-usap sa mga taong mahilig magbiro ng kaberdihan, sapagkat maaari silang magdulot ng galit at negatibong enerhiya sa iyong araw. Iwasan ang mga taong nagdadala ng kabastusan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Aquarius, ngayong araw magpakita ng istrikto na ugali upang maiwasan ang negatibong enerhiya mula sa mga makakausap. Iwasan din ang alak at mga taong mayabang para mapanatili ang iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan. Pisces, maging maingat sa paglabas sa gabi, o kung maaari, huwag nang lumabas para mapangalagaan ang iyong kalusugan at mga mahahalagang bagay. Iwasan din ang mga diskusyon ngayong araw upang hindi magdulot ng galit at kalungkutan, ang signos na pahiwatig ng kalikasan.